'Cause we're going to the moon. I think it's time to take a ride. We're gonna travel across the Milky Way, unafraid, in outer space, holding on to the good I feel.
In behalf of our principal din po, nagpapasalamat po kami dahil hindi lang po sa buong school, hindi lang po sa bata po, hindi lang po para sa mga bata yung nagawa pong tulong na blessings, na although kahit po hindi pa Christmas, malayo pa po at hindi pa po pasukan, ay nabigyan po ang aming school ng blessings po na umaapaw. And thank you so much po, Attorney Grand Marlon Doria, sa pinagkaloob niyo po. And kasama na po, 10 na po ng inyong mga kasama na bumubuo po ng Pinaglabanan Masonic Lodge 374. Maraming maraming salamat po.
I'll play guitar to the stars, hum a tune to the moon while we drift away. I feel alive and kinda wild. Pioneers light years from yesterday. There's no gravity now to hold us down.
Papasalamat po kami ngayong araw dahil nakatanggap po kami ngayon ng school supplies. Maraming salamat po, CC6 Pinaglabanan Masonic Lodge.
Nothing's gonna stop us now.
Unang-una po sa lahat, kami ay taos-pusong nagpapasalamat kay Sir Grand, kay Attorney Grand Marlon Doria at sa kanya pong mga kasamahan sa pagbibigay ng mga school supply at bike at TV sa amin pong paaralan.
Flying on a rocket, nothing's gonna stop us now.